Good days guys. Amin naiwan sa aking cellphone, ibabalik ko. Hindi ko alam kung dito ang bahay niya. Saan ang bahay ni Gemma? <laughs> Gemma? Si Gemma.
Cellphone kaya din ni Mama nawat.
Kaya nga, <laughs> ko.
Malay na lang isin
Hindi, kan- kaninang umaga ko lang nakita to, paglinis ko. Tsaka, swerte pa rin siya. Ano, hindi nakuha ng ibang pasahero. Kung nakuha ng ibang pasahero, wala na tayo.
Ma!
May?
Sa kanya mo kaya.
<laughs>
Ma!
Gandang lugar nila.
Cellphone mo.
Magandang hapon, May. Ito, oh. Buti na lang ako lang nakakuha. Kung pasahero ang nakakuha, mahirap. <laughs> Sige po.
Thank you very much.
<laughs> Sige po.
Sige.
Bye, guys.
Sige.
<laughs> Hindi, okay lang. Wag na. Wag na po. Sige na po. <laughs> Sige. Bye-bye. Bibigyan pa ako ng cash. Hindi ko na tinanggap, guys. Kawawa naman. <laughs> Yan lang kaya na uh, may Good Samaritan tayo ngayon. Mag, magpapakabuti minsan-minsan ano. Diyan lang kayo guys. Bye-bye.